Hi guys, Sabado nito at may pasok nga ako. Pero ngayon nga, ibang school nga ang papasukan ko. Kung nakikita nyo nga si tatay na may daladalang dryer, yan nga ang dryer namin at dadalhin niya nga muna kina inay. Dahil ang dryer nga nila ay ooperahin nga. At ito nga munang sa amin ang gagamitin nila. Dahil biyabiyahe si tatay at makakadaan naman doon, ay tamang-tama nga ay madadaan niya na nga ito. Iniwan nga muna kami ni tatay dine sa may tabing kalsada. Kukunin nga niya ang inilalabas niyang jeep. Kung napapansin nyo, ibang jeep na nga ang nagagamit ni tatay. Dahil ang dati nga jeep na ginagamit niya ay naka-confine naman. Ay, Diyos ko po, mga gamit na are. Are na nga si tatay at dinaanan na nga kami dine. Maaga pa nga ito at sasabay na nga lang kami. 7:30 pa naman ang call time namin. At dahil maaga nga kami makakarating doon, ay magkakape nga daw muna si mama sa 7-Eleven. Ay pwede naman magtimpla sa bahay. Gusto pa ay bibilhin. Kung nagtataka kayo kung bakit may pasok ako ng Sabado, training nga namin iyon para sa journalism. Nabanggit ko nga nung nakaraan na nakuha nga ako sa journalism. At ang kategory nga nito ay Science and Technology. Wala pa nga ako masyadong idea kung paano ginagawa ang journalism. At mabuti na nga lang at may training nga ng ganito. Bago nga ako sumabak, baka nga naiintindihan ko na. Nakapag-almusal na nga pala kaming dalawa ni tatay ng kanin. Pero si mama nga hindi nga sadya kumakain ng kanin sa umaga. At gusto nga niya ay kape at tinapay laang. Nandito na nga kami sa may bayan at pagbaba nga namin ng jeep, nakita ko nga dito si Lolo. Kaya lumapit nga agad ako para magmano. Itinawid na nga din niya kami diyan. Sabi niya nga ay wala nga si Lola at sila nga ay nagja-jogging. At baka pag-uwi ay hilang isang paa. Nyaro! Pumasok na nga agad kami ni Mama dito sa may 7-Eleven. At si Mama nga hindi mabubuo nga raw kapag hindi nakakapagkape. Ako na nga ang pinakuha niya dito ng kape. At eto nga ang first time na gagawin ko ito. Nakakatuwa nga at may mga ganito na ngang bagay. Pipindutin mo nga lang ay lalabas na ang kape na gusto mo. Kumuha na nga din pala ako dito ng tinapay ni Mama. Dahan-dahan nga ako kumuha diyan at baka nga maggulong aring hotdog kung saan. Ay aba, ay mahal-mahal din ang hotdog din eh. Iba-iba at ang hotdog ay galing sa aircon. Ako na nga din pala ang pinagbayad diyan ni Mama. Prepare ko na nga itong kape at tinapay niya. At siya nga daw ay may pupuntahan saglit. May ATM machine na nga din pala dito sa may 7-Eleven. At eto nga, tinetesting na naman arang mga ATM namin. Ay kahit ilang beses mong ilabas-pasok diyan, ay hinding-hindi pa rin iyan magkakalaman. <laughs> Dahil nabigo nga siya at wala nga siyang nakuha, tumabi na nga siya dito sa akin at nag-almusal na nga. Napakatagal nga niya doon. At sa kainipan ko nga, ay nakalahati ko na ang kanyang tinapay. Ay ba, ako'y busog naman eh. Nadala nga lang ako ng inip. Nyaro! Alas 7 na nga nito at pinagre-ready na nga ako ni Mama. Pero bago nga kami umalis, kumuha nga Muna siya ng isang siopaw. At siya nga ay nabitin doon sa tinapay na iyon. Medium nga pala yung kinuha naming kape diyan. Dahil ako nga ay nahihilig na din sa kape, ay naghati na nga kami doon. Habang ako nga ay naglalakad diyan, tamang higop nga lang ako sa kape. Ay masarap nga din pala ang garne. Nakakapogi pala sa umaga ang humigop ng kape. Nyaro! Bago nga namin marating ang school, maglalakad nga muna kami ng konti. Binibilin nga pala sa akin ni Mama na huwag ko daw sayangin ang araw na ito. At pakinggan ko daw na mabuti ang i-discuss sa amin. Bale, magiging laban nga pala namin ay sa 18. At ito nga ay training nga muna. Dito nga pala kami sa school ng ACS magtre-training. Wala pa nga masyadong estudyante nung dumating ako. Kaya naglibot-libot nga muna ako dito sa school nila. Maya-maya nga ng kaunti, madami na ang nagdatingan. Habang tinitignan ko nga sila, napapatitig nga ako. Sa mga tindig nga nila ay mukha talaga silang genius. Pero kung titignan mo nga naman ako dito, mukha nga tambay na pahigop-higop lang ng kape. Wala pa nga mga kasamahan ko na galing sa school namin. Kaya hindi nga ako mapakali dito at paikot-ikot nga ako din eh. Tinawag nga ako dyan ni Mama at nagdatingan na nga daw sila. Eto nga at nagpicture taking na nga kami din eh. Nakasali ka na din ba sa journalism? Madami pala itong category. Meron nga din itong sports writing. At may nakita nga din ako na photojournalism. At may kanya-kanya nga din silang bitbit na camera. Pumasok na nga kami sa kanya-kanyang room. At eto nga at may nakilala na nga agad ako dito. Mukha lang akong nagliligaw diyan. Pero nag-uusap talaga kami tungkol sa gagawin namin. Fast forward at tanghali na nga nito. Libre nga din pala ang pakain nila sa amin. Masasabi ko nga lang sa journalism ay hindi naman pala siya sobrang hirap gawin. Nung una nga ay nahirapan nga ako dahil hindi ko nga maintindihan kung paano nga ito ginagawa. Nanonood nga lang ako sa bahay ng balita. At saka nga ako gagawa ng sa akin. Pero hindi ko nga naiintindihan kung ano ang nilalaman ng journalism. At ngayon ngang naka-attend na ako ng training, ay nadagdagan nga ang aking kaalaman. Sa darating nga na laban namin, manalo nga't matalo, ay masaya nga ako dahil panibagong experience na naman ito. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.